Mga kaisan, pipitas po ulit tayo ng sitaw. Pitasan na po uli. Wala po yung ating mga kababata ngayon. Ay pinatulong po muna natin kay tatay po. At uh, sabi ko uunahin nyo kay tatay bago po sa akin uli. Bukas po. Dito sa atin yan. Tayo po ay sulong pipitas ngayon. Yan mga kaisan, tayo po ay kanina pa naikot. Eh ang dami pong napansin ko, ang dami pong patay na isda sa baba oh. Yan ating pong pinamimi, pinamimingwitan yan oh. Yan mga kaisan oh, ang daming patay na isda oh. Ang laki pa man din ng mga dalag oh. Hindi kaya ito dinali ng pawikan mga kainsan. Marami na pong pawikan dito ay. O kaya inilason. Pagkadami naman oh. Yan mga kaisan, warki kagabi ito dinali. Yan oh. Ito pa man din ay aking ano po mga kaisan, pamiwasan ko po yan. Ito po yung labak lang ng ating ano, ng ating sitawan. Bataglabong na pala uli, ang daming labong. Hmm. Ang daming patay oh. Yan mga kaisan oh. Dalag, puro dalag pa man din hito oh. Yan. Hmm. Ang laki nito oh, sayang oh. Ayan po oh. Ang liliit pa man din ng iba oh. Ang mga kaisan oh, parang buhay pa. Sayang oh. Ang daming na, naay pa oh. Yan mga kaisan oh. Ah. Ay buhay pa. Ay patay na rin. Delikado to. Hmm. Sayang naman. Mga native hito pa man din yan eh. Hmm? Mga kaisan, oh, dami. Ayun pa oh, nagsangat po eh. Hmm. Buhay pa. Hmm. Ang lalaki pa man din. Sayang. Hmm. Ayun pa oh. Yung iba po yung nagsailalim. Ayun pa oh. Sayang. Ayun oh, laki. Hmm. Ah, ang dami. Ayan pa oh. Ay, kahapon pa ito. Yan mga kaisan oh.
Sayang. Buhay pa po yung iba oh. Kagabi laang po ito. Nilason ito. Pagkakadami naman ay. Mm. Damay pati maliliit ah. Sino man po ang naglason din eh. Are pa man din po ay panghulihan ko po ito. At dito po ay wala nang nakakapasok po dito. Ito po yung bundok na po ba. Kami laang po ang naan dito. Hmm, ayan oh. Hmm. Nagtihaya oh. Sayang. Mga kaisan, oh, dami oh. Ngayon po oh. Hmm. Bundat na po ang tiyan eh. Baka kagabi pa. Pati pag-ung mga kaisan oh. Marami pa rin dun mga kaisan oh. Puro dalag din, laki ng dalag oh, ayun. Laki. Nilason ito. Nilason mga kainsan yung ating uh, paming. Aray ko, aray ko. Tayo pa man di manlilimas mamaya ay. Nilason po. Yan po yung mga iniingatan namin dito. Yung iba po ay ano, nilalason. Tapos ay ibinebenta. Ayan. Pag po may nagbenta sa inyo na patay na, ingat po kayo pagkain yan mga kainsan. Lalo yung mga galing po dito lumampas sa barangay namin. Tapos po ay nagbenta sa inyo, ingat po. Yan po ay delikado po sa katawan ng tao. Baka po kayo makakabili. Pag bibiliin ay pag hindi po pulutanin. Sayang. Bingwitin mo na laang po ninyo yung mga dadayo po din eh. Bingwitin na laang para po hindi mamatay ang similya. Ang daming patay eh. Nakakaawa ang mga isda. Sus Mariusip. Ha mga kaisan, pipitas po muna tayo ng sitaw. Yan. Huwag po ninyong anuhin. Pakiusap po.
Huwag po nating uh, patayin ang isda. Yan po, i-balance po sa ecosystem natin. Sayang eh, nakakapanlambot eh. Ah, mga kaisan. Kaya pala, ito, ito po man din ay pamingwitan ko po yan. Inaalagaan nga namin yung magkakapatid. Ang dami pa rin nakalutang doon sa layon. Oh.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan. Kainsan. Tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabukiran, sa may gulayan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
Sa may itikan.
Kasama si Kainsan.
Ano panda? Nahingi ng tulong. May daga baga? Yeah. Dali, dali. Dagos. May daga ba? Hihingi ito ng tulong kukuhain natin. Saan? Ah, ah. Mickey oh. Mm. Yeah, yeah. Mickey, ando oh. Yeah, yeah. Oh, anda. Ah, may butas. Oh. Dali, kaibot. Yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Mickey oh. Yeah, yeah. Nahingi ng tulong. Ah, walang Diyos. Yan na nga po.
Ah, ah. Awalan dyan ba? May tulog ang bulldozer. Ha, ka lang, ka lang. Tutulungan kita eh. Naawa ako sa iyo eh. Kala, kala, kala. Yeah! Ika lang, ika lang. Ika lang, ika lang. Talagang nadiyan ba? Ah, meron yan. Nadiyan nga. Baka malalim. Panda, nga na. Oh, yeah, yeah, yeah. Mm. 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 Dali. Mickey. Mm. Tuwang kayo. Dali. Tulungan si Panda. Mm. Dali. Mm. Daguzi. Mm. Baka kubra. Mm. Mm, Panda. Dali, baka na diyan. Panda, dali. Ano na diyan? Ha? Ano, Milky? Pagod na ikaw. Mahina ang pesto diyan. Kaya, Panda. Dini, dini. Bubutasin natin sa gitna. Mm. Baka nasa gitna. Yeah, yeah. At talagang nakadini po. Ah, ah. May tulog ang bakho kay Panda oh. Ah. <laughs> O mga kaisan, baka gusto nyong mamaupa oh. <laughs> Nakabungkal ng lupa nyo. Meron na po kayong ay, oh. Sino nga ba nagchat, binigchat po sa akin eh? Ah, yung apat na bilot po hinihingi. Yan, ganito po ang lahian yan, masipag. Eh kami lang po sobrang dami na ng aso. Chat-chat ko nga po uli. May nanghingi na po sa atin, apat na bilot. Taga Pagbilao nga ba, Lucena? Pagbilao po ata. Hmm. Maganda po ang lahian. Ito niyang sisipag. Tuturuan lang po ninyo. Oh. Hmm. Anda. Ay, ayun. Ay, may bahay. Oh. Ay, ayun. Oh. Ayun. Ay, may bahay. Hmm. Hmm. Ay, may bahay. Yan, oh. Ayun. Ayun. May bahay. Yari. Nado na, oh. Ay, ayan, oh. Hala.
Na doon. Ano? Nahan daw panda. Eh, ako daw. Ako daw. Wag nga, yun nga pong ganyan, wag niyong hahawakan. Nagagalit po ang aso. Pag hinawakan po ninyong nakaibot, wag. Yeah, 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 yeah. Ako, ako, panda. Mamaya, panda. Uy, bunso. Ako muna, ako. Tabi. Yan. Mickey, ikaw naman. Dali, Mickey. Ikaw naman. <laughs> Tambay kumaibot si Milky ay. Parang ulan po ang bunga ng ating sitaw, oh. Pagkakadami po. Pagkakapal po ng bunga. Ah, mga kaisan, ito po yung ating uh, pinipitas. Ah, grabe po. Agnas pawis po ay. Eh, eh. Sabi nga nila, tiis-tiis lang. Ganun talaga sa una. Tiis-tiis. Dala ng sinyalis. Parang ulan po ang bunga ay. Oh. Ulan. Mickey. Panda.
Mamaya ulit tayo mga kaisan, mamaya ulit tayo pipitas. At aba, ay magkakasubo ang ating likod. Mga kaisan at na ay ano, yan. Sitaw mamaya uli. Marami naman tayong napitas. Nakakalahati na naman po tayo. Ay naay po ay oh. Ay lulurok na naman ang ulan. Oh. Dag-ima na. Ah, eh. Mapapasma tayo ay basang-basa ang pawis ay. Ah, ah. Ihahatid ko na muna are. Maya-maya uli. Aba. Ay lurok. Ano? Milky. Lurok po. Eh eh. Milky. Lulurok ng ulan. Aba. Mamaya na uli. Eh eh. Naay oh. Madilim pa sa batok ko ay. Hmm. Kita ba ganin nyo? Yan. Todo po yan. Aba. Dito po tuwing alauna, alas dos ay naulan ha. Araw-araw po'y ganun ha. Huh. Yan mga kaisan, mamaya po ulit tayo pipitas. Makaaga. Dala ko na po ari, baka naman po ano may by five kilos. Yan mga kaisan. At uh, may dumating po tayong bisita din. Atin po munang uh, pupuntahan po. Mag-asawa daw po si kuya at si ate. Ay atin munang i-entertainin at ikakain na din naman po ng tanghalian. Anthony po. <laughs> Ang pangalan ni kuya?
Kuya Rick Aguilar.
Rick Aguilar.
Narik Aguilar po. Si ate. Ah, si ate po.
Ruby. Ruby.
Ah, si ate Ruby po. Ah. Kumusta raw po ang biyahe? Kaya pa po kayo?
Oo.
Ah, ako pinagantay pa sa palengkit.
Eh, dumaan kami doon.
Eh, dinil eh, dineliver ko po yung sitaw.
Na, natiyempo ko yung bahay mo doon pagligo ko, nakita ko.
Ah.
Oo, kasi may patikol. Sabi, ito yung bahay ni ano.
Oo. Oh.
Eh, hindi na kami yun, diretso na kami dito.
May napagtanungan kami matanda. Sabi, siguro may tao at baka tulog pa.
Ay, bukas po. Na, baka po ako yung nasa labas. Nabiling ulam. At yung mga bata ay tulog pa po.
Ay,
Oo nga, nagalaw yung kortina eh.
Oo. Oh. <laughs> Saan, taga saan po kayo? San Pablo po?
Hmm.
Ah.
Lapit doon kala Cobra Prince. Mga barangay lang.
Ah, malapit po doon. Nakaabot po kayo din. Ano po? <laughs> Wala. Tulo lang po ba kayo? Dadalawa po kayo?
Dadalo kami.
kami lang ano, asawa.
Opo. Dali ito, picture tayo.
Hindi kita bila. Diyan ka na, diyan ka na.
Oo nga.
Na. Ay po.
Dito, ay makikita yung ano.
O dito po, medyo ano nga po.
Alin ano makita?
Yan.
<laughs> Yung lamesa.
Ay, eh, siyempre, picturean tayo, makikita tayo.
Dali po.
One, two, three.
Waki, waki.
Waki.
<laughs> Yun.
Ayun. Kayo nakasadsad din din yun. Layo.
Oo.
Butit nakuha po ninyo agad. Oo.
Oo nga. Wala na, wala nang ano, basta, oo.
Dire-diretso na po.
Basta like,
Ay, ibig sabihin ay kayo nakapunta na po dito o hindi pa?
hindi pa.
First time.
Ay, anong kumbaga kuha agad na po.
Nung nagsimba kami, di ako tumambay sa labas.
Opo. Opo.
May dumaan nagja-jogging. Sabi ko, isang maga po dito yung papunta yung barangay po.
Sabi, hindi ko alam yun. Sabi, hindi ako yung pa sa waiting shed, yung dilaw na waiting sa labas.
Opo.
May, meron pa rin dumaan, medyo may edad na. Sabi, saan baga po pumunta yung barangay po? Ah, ganito. Tinuro sa akin, dito, ganito, dumanyo ka, oh.
Oh, seven eleven.
Basta, lum- sabi, sige po, maski na medyo limot ko, di, eh, dito, dito. Sabi, nakalampas pa nga kami, sabi, dito na kayo lumiko. Sabi, ay, doon dapat sa kabila, dito na kayo lumiko. Pagliko sa may paglusong na, ano, kalsadang ano, tapos ko, kakaliwa.
Oh, yung paglusong po sa luan. Oo.
Sabi, oh, ito yung bahay ng Anthony. Sabi ko gano'n, meron yung kanyang ano, may sitaw pa nga doon sa ano, ipatigol eh.
Oh, yun na nga po.
<laughs> Tapos,
<laughs>
May
Pan-deliver po sa palengke.
tapos nung lumabas kami, sabi ko, tanda ko to, pag lumabas na kanan, doon sa
sitaw daw eh.
Oo.
may gate, paglabas ko, kumana ko, dire-diretso na kami dito.
Opo. Siya po.
Aga nga niya.
Saglit lang ano. Kay
Walang ligaw.
Ay, kasi, ah, ay, la, lagi ko ba
almusal, almusal na po kayo. Almusal.
Pinag-ano nga kami.
napapanood?
Ah, sa bagay, pag laging manonood, parang natutukoy mo na yung daan, ano po?
Oo.
Hindi siya, lagi siya nanonood.
Opo.
Inaagawan ako sa T V.
Ah.
<laughs> Hindi na ako makapanood.
Opo.
<laughs>
Yan ang layo din.
Sabi ko, nandun yung babuyan, nandun yung manukan mo.
May alam lahat
Magka, magkakatabi.
Oo nga po.
ni sir.
<laughs>
<laughs>
Alam eh.
San Pablo, ilang oras din na San Pablo, ano po?
Dalawa. Baka dalawa, tatlo.
Luzon eh.
Ah. Tagal din.
Kaya sabi ko, eh, pupunta tayo doon, hindi, papapicture ako.
Ingat po kayo. Sige po. Yan, pauwi na, taga San Pablo.
Testa na lang po sa inyo.
Oo. Oh, ganda.
Bye-bye po.
Hala, ingat po.
Ay, sige po, ingat po, ingat.
Salamat po. Thank you.
Ingat po sa biyahe.
Tuloy po kami.
Hala, ingat po. Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you po.
O, salamat po.